Narito ng latest sa mundo ng movies and entertainment. Magsasama-sama ang limang mga prinsesa ng Viva Artist sa isang upcoming dramedy ng Viva Films. Ang pelikula raw na ito o pelikula raw na ito ay para sa mga iniwan at naiwan ng kanilang mga minamahal. Ang napakagandang beach sa Bantayan Island sa Cebu ang malaking bahagi ng location set sa pelikula. Narito ang mga detalye ng nasabing pelikula. Nagagandahan ang limang cast ng pelikulang Camp Sawi sa ginanap nitong press conference. Sina Andi Eigenmann, Bela Padilla, Yassi Pressman, Kim Molina at R C Munoz na present dito. Hindi naman nakarating ang nag-iisa nilang leading man na si Sam Milby dahil mayroon itong taping. Dito inilahad nila ang kanilang mga karakter sa pelikula. Gayun din, nagkwento rin sila na minsan sa kanilang buhay ay naging sawi rin sila. Kaya nga raw naging mabilis para sa kanila ang paglikha ng characters para sa pelikula.
I, I don't think it's a it's it's your typical love story in a film. It's it's not kasi um we have uh, various um, leading men. Uh, iba't ibang story siya eh. It's not your typical na parang silang dalawa lang, magkakatuluyan sila. Hindi. Tapos meron pa kaming Sam Milby na ano ang mangyayari sa amin with Sam Milby. So so yun yung catch, yun yung yun yung different about it.
Ibang klase ang konsepto at kwento ng pelikulang Camp Sawi, isang lugar na kung saan sinasabing parang nagre-rehab ang mga broken-hearted. Isang bank teller ang role ni Bella bilang si Bridget. Ten years na sila ng boyfriend bago ito nakipaghiwalay sa kanya upang magpakasal sa ibang babae. Young perky cheerleader naman ang karakter ni Yassi bilang Jessica ay nalaman niya na may mahal palang iba ang kanyang boyfriend. Si R C naman bilang Gwen ay bokalista ng isang rock and roll band na bigla na lang nakipag-break sa kanya. Joanne naman ang pangalan ng karakter ni Kim na halos mabaliw sa pagkamatay ng kanyang fiancé pagkatapos na ito ay mag-propose sa kanya. At si Clarice na ginagampanan ni Andi na isang actress at hindi makamove on sa kanyang breakup.
Camp Sawi is not just a movie for the brokenhearted. It is a movie for every human being who feels, who has a heart.
Ang napakagandang beach sa Bantayan Island sa Cebu ang malaking bahagi ng location set sa pelikula. Si Irene Villamor ang direktor ng Camp Sawi. Hindi na baguhan sa movie industry si Direk Irene dahil matagal na siya naging assistant director ni Binibining Joyce Bernal.
It's great working with Direk Irene. Hindi mo mararamdaman na first time niya dahil sobrang um, relax niya sa set. Tapos very willing siya to help you as an artist and help your character grow.
Nagpapasalamat din si R C sa patuloy na pagdating ng mga pelikulang kanyang ginagawa at ilan pang commitments at trabaho sa show business.
Parang feeling ko, kailangan talaga versatile ka para maging leading lady ka. Kasi syempre iba-iba yung magiging leading man mo. So, kailangan Kailangan maging compatible kayo sa lahat ng bagay. Parang, ang cute. Alam mo yun, kailangan sakyan mo lang din eh kung ano yung, kung ano yung storya para pareho kayo mag-grow. Hindi mo pwedeng iwanan yung leading man mo or hindi ka pwedeng iwan ng leading man mo. Yun ang natutunan ko sa... Actually, um, it's a... It's an accomplishment. It's a fulfillment. Para sa, para sa'yo, para lang... What really matters is what's inside you. And, um,
Mapapanood na ang Camp Sawi simula sa August twenty-four sa lahat ng mga sinehan nationwide. Magkakaroon naman ito ng dalawang premiere night sa August twenty-two sa Cebu at sa August twenty-three naman dito sa Metro Manila.
Hi everyone! Please watch Camp Sawi on August twenty-four. Thank you po!
Pabili po, oo, oh, ali pabili. Meron ba kayong gamot sa puso kung sawi? Pabili po, oo, oh, ali pabili. May tinitinda ka ba na magtatama sa mali?